Guys, umuulan, Chuck. Tumulo na dito, guys. Ayun o, shucks. My God, problema talaga to. Good morning, Navotas City! Yeah. Today is our day five wherein nagpa-stuck ako sa loob ng GCash Q R code box for thirty days straight with a goal na kailangan ko makalikom ng isang milyon para sa mga batang lumalaban sa cancer. And the twist is kailangan ko makalapag sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ba-ba-bam! Bam! Ba-ba-bam! Bam! Bam! Ganun dapat yung background music, tol. Maangas. Today, nandito tayo sa Navotas, kung saan ako pinanganak. Kumbaga, kung saan ako niluwal ng nanay ko, nandito tayo. My hometown, my, the, the place where I belong, the place where you belong to me. Kaninang umaga, ay, nag-stretching tayo, syempre. Nag-push up tayo ng sixteen na! sixteen, ang lakas ko nga ngayon eh, kasi fourteen lang kahapon. Tapos nagpa-araw tayo konti, ginamot ko yung sugat ko. Nagpunas at nagpalit ng damit. As of now, as of now, we have traveled six hundred twenty-eight kilometers. And we have reached thirty-seven in donations. Pero, wala pa rin tayo na-unlock na gamit. Hopefully today, because today is my favorite number. Day five, because my birthday is August five. At kanina ay may problemang nangyari. All goods naman na now dahil nakapag-troubleshoot na tayo, and thanks to Dad, Migs, and Slang, the troubleshooters. And today, I'm so excited because we are going, we are going to the capital city of the Philippines. Capital City! We're going to Manila. And let's go! Ay, ay, wait, wait, wait. Ay, wait lang. Bago tayo bumiyahe, may kakantahin lang ako sa inyo. Kasi nag-sink in sa utak ko yung nakapanood ko sa TikTok. I see the trash, I be the rubber band, I be the trash, and then I go, boom. Okay na, travel na tayo. Kinanta ko lang, bakit? Bawal ba? Vlog ko to para, ano? Guys, malapit na tayo sa ating destinasyon, Capital City, ah!
Nagugutom ka na ba?
Tol, anong oras na, tol? It's three o'clock, tol. Ngayon pa lang ako kakain.
Tanghalian?
Oo, par. Pag kinain ko to, bida ang saya, lalo pag inisponsoran tayo ng Jollibee, talagang sasaya po kami. Kaya Jollibee, baka naman. Boom! Panis! Ang angas ng buhok! One with the kids!
Kaya pinapanood kita! Kaya Adam! Adam!
Adam!
Adam! Adam!
Hi, Be!
Yan kuya, nakasubscribe ako sa'yo. Bye-bye!
Shout out sa mama kong nasa Amerika.
Scan ko na lang. Meron tayong imimit. At ang imimit natin ay isa sa mga pinakasikat na dancer sa Pilipinas.
Sino? Sino? Sino yung sikat na dancer sa Pilipinas?
Jabbawockeez? Hindi. X B Jensen? Hindi.
Hindi.
Eto na.
Ano?
Sumali at naging grand finalist sa Pilipinas Got Talent.
Pilipinas Got Talent.
Oh! Kilala ko na! Kilala ko na!
Kilala ko na! Kilala ko na!
Nagsisimula sa letter M! Sa letter M!
Kilala ko na!
Oh, sino?
Kilala ko na! Mind Master!
Uy, iba yun!
Pirated yun eh. Iba yun eh.
Ah! Ah! Alam mo na! Baliktarin mo!
Mister Mind!
Hindi!
Tama!
Hindi, eto na. Makakasama natin ang mastermind. Oh my goodness! Sumayaw! Sumayaw! Pa! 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 Sasayaw ang mastermind dito! Let's go! Grabe guys, sobrang sarap lang sa feeling kasi isa sa pinaka sikat na mga mananayaw dito ay nakasuporta sa ginagawa natin. Kaya eto na, for the first time, yung mga dating pinapanood ko lang sa T V, magsasayaw at nakasuporta sa ating misyon!
Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man awarin.
Let's go! Let's go! Let's go!
Let's go!
Maraming maraming salamat po, Mastermind!
Yeah! Naalala ko pa, Koys, pinag-uusapan pa natin to last year. Matagal na yung plano, pero nari- unang rinig ko pa lang doon, sobrang na-amaze ako kasi syempre yung mama ko, cancer, doon din siya nawala. So sinusuportahan ko yung plano mo, pre. Sobrang idol na, ibang ibang impact to, pre.
Thank you, thank you. Yeah. Thank you, kuya. Thank you.
Thank you, thank you.
Salamat. One with the kids!
One with the kids! One with the kids! One with the kids!
Una na kayo.
Oo. Thank you, ah.
Salamat, kuya.
Walang problema.
Ako dapat yung mag-thank you.
Thank you rin sa pag-imbita sa amin sa makabuluhang bagay.
Thank you sa... Oh, salamat, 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 salamat. Mauna na sila. Maraming maraming salamat.
Yo! So ayun, vlog take over nga pala galing kay Adam. So ayun, may nag-volunteer sa atin, meron gustong tumulong. Sila kuya, na gusto nila mag-perform dito sa harap ni Chokoy.
Mga batang Tondo! Mga batang Tondo to!
Batang Tondo!
Walang imposible, yeah. Sige lang ng sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hirayo man awarin.
Pre, Dam, kain ka na par. Marami ka na atang utang eh.
Hindi ko na nga na-compute yung points ko, pare utang-utang na talaga ako. Ang dami kong di na-compute. Pero okay na yun, tol. Magko-compute na lang ako mamaya.
Paano yun? E di another utang na naman to.
Siguro. Tignan natin.
O sige. Oo nga pala.
Oh, par.
Tumawag si Jan.
Yeah.
Tumawag sa akin, tapos sabi niya tawagan ka daw.
Okay, tawagan na natin to. Tol!
Oh, may babalita lang ako.
Bakit, bakit gusto mo magbalita? Paniguraduhin mo maayos yung balita mo, kundi ibabalita kita.
Oo, oh, tol. Hindi ko lang alam kung sasaya ka sa balita ko.
Ano yung balita mo, tol?
Anong balita yan?
Balita ko kasi na-unlock na natin yung first item.
Ah! Let's go! It's time to peel it off, pare.
Bilit off.
Tol, eto na, tol. Eto muna, alisin natin.
Yan, yan.
Guys, naka fifty K na tayo. Sabi ko sa inyo, day five will be the best because five is my favorite number.
Number!
For the first time, may loading na ang ating Unlock Box! Oh!
Yeah!
Guys, sarap sa feeling, oh.
Tinata.
Guys, we have finally unlocked the first item.
First item.
Palakpakan ng
Ah!
fifty K! Ito na, ito na.
P K.
Our first item, tumbler!
Ay. Hey! Jump!
Guys, hindi na ako manghihingi ng tubig sa kanila lagi. Magkakaroon na ako dito ng aking inventory tumbler na laging malamig dahil nga nakalagay yan sa plastic. Yan!
Yan!
Kaya guys, eto na. Meron tayong tumbler. Ang tanong, ano kaya ito kasunod na to?
Feeling ko ano yan? Tasty.
Ha?
Tasty.
Tasty.
Tasty. Oo.
Maraming maraming salamat po sa mga nag-donate. From the bottom of my heart, sana ma-unlock na ulit natin yung isa pa.
Eh!
Ay! Pero, mukhang may magpapaalam ngayong araw.
Pero!
Guys, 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 for the first five days, si Edan yung nagda-drive sa atin. Palakpakan naman natin.
Nagda-drive kay Chokoy.
Okay, Chokoy. Si Edan yung nagda-drive kay Chokoy. Siya ang nakahawak ng manibela ng kaligtasan ko.
Tama.
Kaya Brother Edan, maraming maraming salamat. Kung may mawawala, may papasok.
May papasok!
Siyempre, pili ko yung papasok mas pogi sa'yo.
Ay, ay, ay!
Natural.
Ang aking itay, ladies and gentlemen!
Itay! Itay! Itay!
Guys, si Daddy naman ngayon yung magdadrive.
Itay!
Dan, thank you, Dan. Tol, salamat sa lahat. Guys, comment down below. Salamat, Edan.
Susi.
Hindi.
Tol, salamat sa lahat pero yung sahod ko sana, pwede ko ma...
Kala mo.
Sahod agad? Sahod na!
Sahod uy! Uy!
Uy!
Uy!
Ano yun, Gagi?
Parang may ano, parang may ano ah, parang, wait lang, parang may ano.
Ano na naman si boss? Si boss.
Si Bossing, may sasabihin si Bossing.
Adam,
Uy,
tumayo ka.
tumayo ka?
Tumayo ka.
At tumingin ka sa taas.
Tumingin ka sa taas, tol. Guys! Guys! Eto na nga yun! Nakuha na natin ang The tumbler is already! Officially, we have now a tumbler. For the past days, dito lang tayo umiinom sa mga binibigay nilang tubig, baso. And ngayon, dito na tayo malalagay na natin. So, ibig sabihin, napakasarap na ng tubig ko kasi lalamig na siya ng tuluyan. Robert! Robert! Tol.
Tol, mukhang ano na naman na may problema na naman ba tayo?
Walang problema, tol.
Ah, di.
Good news nga ito eh.
Ano yan? Ah, good news, good.
Oh, may Shopee ka.
Kunin mo na yung Shopee. Nakabox na yan.
Saan dito? Saan dito? Tol, nung mga naunang araw, doon lang tayo sa bintana. Ngayon medyo nag-upgrade eh. Bang! Ang bango.
Yan.
Guys, dito.
Boss, huwag ka na umarte. Sanayan lang yan. Gusto mo, ikaw na lang dito. Kuha-kuhanin ko yung tayo. Grabe, grabe, grabe. Ang dami nangyari sa araw na to. Sobrang pagod na pagod na ako. Oras natin ngayon, alas dos. And wala pa rin talaga akong maayos na tulog. Pero it's all good. We will fight for it. Naniniwala ako nakakayanin natin to. Grabe ang daming nangyari sa araw na to. Punong-puno ng suporta. And for the first time, nakahit na tayo ng unlockables. So, ayan. Kailangan pa natin i-hit yung mga ibang gamit natin. Pero sabi sa inyo, today is the day, di ba? Five is my favorite number. Tomorrow is another day, but before that, I want to shout out San Miguel family for donating five thousand pesos. Ayan, maraming maraming salamat po. Again, every one thousand donation will be written at the end of the vlog. five thousand, your name will be mentioned. And fifty thousand is the great reset wherein pag fifty K yung dinonate ng isang tao or company, babalik yung gamit ko sa pinaka naunang nakuha ko. So, kunyari, nandito na ako sa five hundred K. Merong nag-trip na fifty K, isang bagsak dinonate niya. Tumbler lang ulit yung meron ako. Tapos, tsaka ko na lang siya ulit kukunin step by step. Kaya ayun, see you tomorrow. Isa lang masasabi ko para bukas. Um, kilala nyo ba si, ano? Si Niana? Niana? Niana Guerrero daw yun pangalan nun. Kilala ko ata yun. Hindi ko ata kilala.
What's up, man?
What's up?
Oh my God!
Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari. Walang maiiwan sa biyahe.